Magandang gabi, ah, magandang hapon mga tropa. Nandito kami ngayon sa Cebu. Kami, kasama ko ngayon si Choco Loco, si Lu- I Lucas Vlog. At pinuntahan namin talaga, sinadya namin itong lugar na to. Ito yung Abandoned Resort dito sa may Aga, Aga, Agaraw, Ad, Agaraw, oo. Yung Mountain Valley. Oo, ito, yung castle. Ayan mga tropa, pakita ko sa inyo itsura nyo. Ayan oh. Ayan. Ayan ang itsura niya ha. Pakita ko sa inyo, ayan. Ngayon, ayan. Itsura niya, ayan. Tapos ito sa likod ko, ayan. Ito yung harapan. Ito yung entrada ng uh, Mountain Valley, yung castle. Ayan. Tapos ito, may daan pa dito sa malalim. Ang lalim mo. Pag nakita nyo, madilim. Hindi ko ano eh, wala lang akong flashlight. Pero papasu papasukin namin mamayang gabi. Babalikan namin. Ngayon, ang gagawin lang namin, magbablog kami ngayong umaga. Ngayong hapon pala, dito sa area to, para makita nyo kung ano itsura niya sa umaga. Ayan. Ayan mga tropa, pakita ko sa inyo. Ito may daan, oh. Ayan, oh. Yung malalim, oh. Creepy, oh. Grabe. Ayan, oh. Kita mo, creepy. Oh, ayan, oh. Dilim na, oh. Pero actually, nakakita pa rin, oh. Oh. Tingnan mo. Ayan, bumababa tayo dito sa pinakailalim. Hindi ko alam. Ayan, ang lalim, oh. Shit, grabe. Hanggang dito na lang. Pero tropa, ha. Hindi ko mapupuntahan kasi sobrang dilim. At hindi ko lang kung makikita kung wala akong dalang flashlight. Hahanap pa akong flashlight. Buka, mamayang gabi, maganda pa ito balikan. At least eh, meron tayo ditong makita na explore, na ini-explore natin. Ayan, tropa, oh, tingnan mo. Ito. Ayan. Ayan yung ano, yung lugar, oh. Ito, yung resort, ayan. Ayan, oh. Grabe itsura. Nakakatakot, oh. Ayan.
Oh, ayan, mga tropa ha. Ito yung resort. Castle siya. Ayan, may C R. Ito yung C R, oh. Ayan. Siya. Ayan, kita, oh. Grabe. Ayan, oh. Tropa, oh. Labas. Oh. Aangat siya. Ayan. Pero babalik tayo dito. Ayan. Para makita nyo. Ayan, mga tropa. Grabe itsura. Ayan, nakakatakot itsura nyo. Oh. Ayan, oh. Shocking talaga, oh. Ayan. Uy, ito na, oh. Ito yung pangalawa. Yung pangalawang C R. Ayan, oh. Grabe. Ay, shit. May tulo. May tumutulo. Delikado. Grabe. May, ano, delik- yung lugar na to nakakatakot na. Ngayon, papasyalan natin itong baba. Ayan. Ayan yung lugar, oh. Oh, ayan, mga tropa, oh. Pakita ko sa inyo itaas. Ayan. Iko, iko close up ko, ha. Ayan, pakita ko sa inyo, ha. Ayan. Ay, ayan, ay, op. Ayan, ayan, op. Teka. Papakita ko sa inyo, ayan. Ayan, oh, grabe. Oh, ayun. Ngayon, papa, dadaan, pupuntahan natin sa baba, ayan. Mga tropa, ayan. Tapos, akit ang mga tropa. Ang, ang balita kasi dito dati, yung, yung nag-explore dito, yung si Cebu, Cebu Ghost Hunter. Uh, ang balita kasi dito, may, naka, may nakalpas mga ahas daw. May alaga kasi mga ahas dito sa lugar na to. Ewan lang natin kung wala na. Siguro, no, nalipas ang panahon, wala na ngayon. Kaya ngayon, pina, binablog na lang natin. Walang katao-tao dito mga tropa, oh. Talagang kawawa, abandon na siya, oh. For gano'ng katagal, ayan, oh. Pakita ko sa inyo, ayan, taas, oh. Oh, oh ayan, itsura, tropa, ayan. Ayan. Tapos, ito yung tagusan sa kabila, oh. Yung bintana, oh. Puro bahay yan, ayan. Shocking. Pinagpapawisan nga ako, grabe. Pawis na pawis ako, mga tropa. Ayan. Ayan yung itsura niyo. Oh, may daan pa dun, oh. Mamaya ikutin ko. Dadaanan, uh, try ko muna ikutan to. Ito lugar na to. Ayan, tropa. Shocking, oh. Tignan mo na may tsura, oh. Grabe, oh. Ayan, oh. Grabe, ruins at ruins na talaga. Ito, may daan pa dito. Titingnan natin. Oh, grabe, oh. Hindi ng daan. Pero nakakatakot na mga tropa. Ayun, daan, daan, daan ng tropa. Titignan ko mamaya kung makakadaan ako dyan, ha. Teka. At ako'y silip lang dito. Babalik ako. Kasi umulan lang ngayon, eh. Kauulan lang, eh. Katatapos lang ng ulan, mga tropa. Papakita ko sa inyo. Ayan, ibaba. Ayan, oh. Kita nyo, mga tropa. Ayan, ibaba pala ng castle. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, itsura nyo. Grabe, oh. Oh, ayan. Ito mo, oh. Ayan siya, tropa, oh. Ayan.
Grabe itsura niya, no? Ngayon, mga tropa, ito pupuntahan ko itong lugar na to. Okay, pawis sa pawis, grabe. Ang init kasi, ang init dito, biglang uminit. Ah, ligo ko ng pawis, grabe. Ay, nako, Diyos ko. Ayan, bababain natin. Lalakarin natin to dahan-dahan. Ito, may daan dito. Ayan, tropa, oh, may daan, oh. Pababa doon sa, doon sa mismong ano. Ayan, oh, pababa. Pero mamaya akyatin, nat, akyatin muna natin to lahat. Simula tayo dito sa taas. Ayan. Ayan. Oh, ayan, oh, grabe, oh. Oh, di, kamote, ayan. Wala na talaga. Dati okay pa siya, itsura niya. Ngayon, asin, wala na eh. Oo, ayan. Tropa, oh. Tropa, wala na. Oh, ayan. Tignan nyo. Kasi against the light, yung itsura niya. Ayan, tropa, oh. Ayan, papakita ko sa inyo, baba natin. Hop. Teka, mga tropa, baba natin itsura niya. Ayan, ayan, oh. Ayan, tignan nyo, oh, mga tropa. Oh, ayan, oh, itsura niya, oh. Oh, ayan. Akyat tayo dito, tropa. Uy, shit, dahan-dahan. Dahan-dahan tayo lalakad. At sira, grabe na itsura nito, oh. Ayan, bonggambilya. Ayan, grabe, oh. Nakakatakot itsura, oh. Pero umaga pa lang yan, ha. Eh, paano kung madilim pa to? Mas nakakatakot. Ito yung tam... Oh. Lagusan sa kabila. Teka, puntahan natin to. Ayan. Ayan siya, oh. Pababa doon. Diretso yan pag papunta doon sa kabila. Ayan. Pero akyat tayo sa taas, ha. Silipin natin to. Mga tropa. Ayan. Akyat. Oh. Grabe itsura, oh. Ayan, mga tropa, oh. Ito na yung pangal... Oh. Ito na itaas, oh. Kita mo. Oh, yung mga kwarto. Oh. Oh, teka, mga kwarto, mga tropa, oh. Ayan, oh. Oh, ayan. Para makita nyo, ayan. Iniisa-isa-isa natin, oh. Ayan. Oh. Ayan, tropa, yung mga, ano, mga nasirang gamit. Pero grabe itsura nyo, oh. Ayan, oh. Ah, grabe liwanag talaga. Ayan, ayan, tropa, oh. Ayan. Ayan, tropa, yung itsura nyo. Ayan. Oh. Kaya mga tropa, oh, makikita nyo, ayan, gaano ka creepy ang lugar na yan. Ayan, babaybay natin to. Ayan, mga sira-sira na siya, oh. Ayan. In-explore lang natin ngayon ito umaga, ha. Pero ang gagawin natin, babalikan natin to mga tropa. Babalikan natin ito mamayang gabi. Oh, nag-isa, naghiwalay-hiwalay kami nila Joko at saka nila Lucas Vlog. Ayan. Para makita nyo mga tropa, ayan, umaakyat tayo dito sa taas. Ayan.
Yan, grabe, tsura, oh. Bakit tayo dito sa taas, oh. Oh. Ay, ito yung pool, oh. Tropa, oh, ito yung pool, oh. Grabe na, oh. Ito may tsura ng pool, oh. Ayan. Tagos, ayan. Pataas yan, sa taas. Ayun. Hanggang dun. Pabaybay natin dito. Pero ingat tayo at madula, pag madulas, delikado. Baka malalim to eh. Hindi natin alam. Ayan, mga tropa, oh. Binabaybay na natin itong lugar na to. Grabe, no? Nakakatakot na itsura. Ayan. Oh, ayan. Tropa, oh. Talagang panahon na talagang to na ano, nawala na talaga, nalugi. Oh, ayan. Papasyalan natin mga tropa to. Ayan. Tapos, makita natin itong lugar na to. Ito, grabe, nakakatakot na itsura, oh. Oh, may paakyat pa dito. Tropa, oh. Ayan, oh, may paakyat pa. Grabe, pinag ako'y pawis sa pawis, oh, naliligo ako ng pawis. Grabe. Ay, Diyos ko. Mga tropa, grabe. Nakakat ang init dito sa lugar na to. Pero ayan, papakita ko sa inyo. Nakakatakot na itsura, oh. Ayan. Oh, ayan, tropa, oh. Ayan yung ano. Ayan yung resort na nagkalugi-lugi, na abandonado na for, for gaano katagal na. Ayan, oh. Grabe, oh. Oh. Ayan, oh, mga tropa, oh. Pakita ko sa inyo, i-close up natin, ha. Oh, close up natin mga tropa, ayan. Oh, ayun. Tamo, nakita nyo mga tropa. Oh, zoom out natin. Teka, ano natin, oh. Oh, ayan, mga tropa, oh. Ayan. Makita nyo, ayan, mga tropa, ha, itsura niya. Zoom out natin, oh, ayun. Grabe. Alam nyo mga tropa, naming, na, nakita ko lang to kasi sa vlog ni Cebu Ghost Hunter. Kaya ayun. Kaya ginawa namin, tamang-tama, napunta kami dito sa Cebu, papasyalan na, pinasyalan na namin ngayon. Ngayon, iaakyatin natin to, itong sinasabi kong may daan pa dito, para makita natin itsura. Ayan. Ito mga tropa, ayan, oh. Ayan. Oh, talaga siya nakakatakot ang itsura, lalo na to pa mamayang gabi. Pag binalikan namin. Huli, kamuti, ayan, oh. Grabe. Ayan, mga tropa, oh. Actually, meron pa dun sa taas. Napo, nalibot namin kanina dun sa taas. Pero, nakakatakot talaga eh. Ang hirap bumaba. Ayan, oh. Ayan na, tropa, oh. Hanggang dito. Ayan. Uy, paakyat pa dun sa taas, oh. Ayun pa. May daan pa. Teka. Sige, akyatin natin to. Ayan. Grabe, oh. Ayan, may magdan pa dun, oh. Oh. Teka, tropa, akyatin ko to. Ayan. Grabe, tsura, oh. Ayan, oh. Oh. May puno pa ng langka. Ayan, oh, laki, bunga, oh. Ayan. Nakakatakot ang itsura, oh, ha? Wow, grabe.
Ayop, grabe nakakatakot dito ah. Anyway mga tropa, ayan, pakinakita ko sa inyo ha. Lilipat tayo sa kabilang side. Ito may puno na langka oh. Ha, grabe. Puno na langka oh, grabe oh. Laki langka oh. Ewan ko lang kung hinog na to o ano. Siguro sa tingin ko, bubot pa, hilaw pa. Eh, tropa, dito tayo. Dadaan tayo dito. Pero hanapin natin daan na isa. Teka. Yan. Papakita natin yan. Uy, shit. Shocking, shocking. Ayan. Ito. Grabe. Ayan. Ah, ito may slide oh, mga tropa oh. May slide pa. May paakyat pa pala dito. Mm, ito may slide oh. Diretso do sa ano, sa pool. Grabe oh. Nakita yung mga tropa itsura nyo. Oh, ayan oh. Grabe oh, itsura yan oh. Oh. Ayan mga tropa, itsura nyo. Oh, ayan. Ayan yung pataas ng bundok oh. Oh, akyatin natin to. May daan pa pala dito. Grabe. Ayan. Grabe oh, itsura. Oh, ayan. Ay, grabe, nakakatakot oh. Hanggang sa pag-akyat. Oh, grabe oh. May daan pa dito. Ay, ito, yung ano, yung isa. Tapos, may paakyat pa pala doon. Grabe oh. Ako hinihingal na. Nakakapagod. Putya, naliligo ako ng pawis. Ayan mga tropa, akyatin natin to. Hanggang dito tayo akyat ha, dun sa lugar to. Ito, papakita ko sa inyo yan. Akyatin natin yan mga tropa. Tapos bababa na tayo ha. Nakakatakot na itsura eh. Abandon talaga, creepy oh. Oh, shit, shocking oh. Ah, grabe. Ang haba pa pala niya. Pero anyway tropa, hindi ko na kaya. Nakakapagod na. Whew. Oh, pagod. Whew, ayan. Pababa na ako. Ayan. Grabe, naligo ako ng pawis ah. Whew. Ay nako, grabe. Hindi ko na kaya. Teka, baba na ako. Whew. Ayan. Mga tropa, pababa na ako ha. Pakita ko sa inyo, ayan. Pababa na ako. Ayan yung hagdan, oh. Ayan. Ayan, pakita ko sa inyo, ayan. Bumababa na ako. Grabe, pawis na pawis ako. Gra ah, hanip ang init. Grabe, naliligo ako ng pawis ah. Uh. Yan. Ayan mga tropa. Pabalik na ako, pababa na ako. Sis, pinapakita ko lang sa inyo ha. Ngayong umaga tayo nag-explore sa lugar na to. Ayan mga tropa. Grabe. Oh, pagod. Ayan.
Kapagod na. Bababa na tayo ha, mga tropa. Nakakatakot na itsura, ayan. Ang uh, walang tao dito, walang caretaker. Basta talagang ano lang. Abandon siya, ayan. Ayan yung lugar, oh, pababa na ako. Oh, shocking, oh. Ayan. Nakakatakot talaga itsura. Pababa na, pababa na tayo, ayan. Oh, ayan mga tropa. Ayan. Ayan, pakita ko sa inyo ha, bababa natin, ayan, ayan. Ayan, bababa na tayo. Oh. Grabe. Babalik ka tayo dun sa pool hanggang sa pagbaba na, bababain natin to. Sisilipin natin pinakababa. Teka, up, aray ko. Aray ko. Ah! Shocking, oh. Ayan. Grabe. Pagod. Oh. Ah, tatlo kami dito ngayon, mga tropa. In-explore lang namin ngayon, ma maliwanag, ha? Nag-explore lang kami ngayong umaga. Oo. Iba. Nakakatakot na itsura niya. Uh. Ayan. Mamaya, tat mamaya, ano mga tropa, tatry ko magpalipad ng drone. Kung kakayanin, papalipad tayo para makita natin aerial view, ha? Ayan, mga tropa. Ayan, pababa na ako. Bababa ako dito. Pakita ko sa inyo. Ayan, tayo, grabe. Napawis na pawis ako, ha. Ayan. Ay, nako. Ayan. Bababa na ako. Huli. Pababa na ako dito mga tropa. Uh, grabe, pawis, oh. Ligo na ako. Bibisita, sisilipin natin lugar na kabila. Ayan. Grabe. Uh, nakakapagod. Ayan, pababa na tayo, ha. Grabe, lak ang laki pala nitong lugar na to. Pag inikot mo talaga, hindi kukulangin ng isang oras mo dito sa pag-iikot. Grabe mga tropa. Ah. Ayan, mga, ah, shit, grabe. Dito tayo bababa. Sisilipin natin naman yung kabila. Ayan. Uh, pawis na pawis ako. Grabe. Eh, ah. Oh, lakad tayo, lakad. Silipin naman natin ito, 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 ito. Ito, silipin natin. Ayan. Grabe, tsura, oh. Oh. Ayan, oh, tsura, mga tropa, oh. Grabe. Pakita ko sa inyo, ayan, oh. Oh, ayan yung resort, oh. Abandoned resort, oh. Katakot ang itsura pag mayang gabi. Pag binisita natin to, ang ganda, no? Ayan. Para makita nyo, mga tropa. Oh. Ayan, para makita nyo, ha. Ayan, bababa tayo. Sisilipin natin to ulit. Grabe, ang pagod, ah. Ah, hiningal ako dun, ah. <clears throat> Ito, mga abandon, oh. Oh, ayan, oh. Ay, grabe, may, may mga marami dito pala nag-aano. Mga adik. Grabe, nag-a-adik. Sana naman, wag naman dito mag-adik. Ayan, lipat tayo.
Ayan, pababa na tayo dito. Ayan oh. Tapos ayan, may, ah, may malalim oh. May malalim na butas oh. Delikado dito. Baka mamaya may mangyari. Anak ng putya, delikado. Oh, ayan. Grabe mga tropa, ayan. Oh. Lilipat tayo ng pwesto. Ayan. Grabe daan. Papunta dun sa kabila. Ayan, dami daan. Grabe. Hayop. Hayop. Ayan oh, ayan. Yung kabila. Ito. Pababa naman tayo ngayon. Grabe, ang laki nitong resort na to. Shocking oh. Ayan. Silipin natin itong lugar na to. Ayan. Ayan mga tropa. Oh, ayan, may bar. Ito yung ano, nakakatakot oh. Tsura oh. Oh, ayan, mga tropa oh. Oh, ayan. Ruins na talaga siya oh. Ay, nako Diyos ko. Grabe, nakakatakot itsura. Ayan. Walang katao-tao, oh. Walang napunta. Ayan, mga tropa. Sayang naman, nalugi, no? Oh, ayan. Para makita nyo, ha, mga tropa, ayan, itsura niya. Oh, ayan. Tingnan nyo, oh. Oh, ayan. Doon siya, ayan. Grabe, nakakatakot ang itsura. Mga tropa, bababa naman ako para makita nyo, para matapos tayo agad dito. Ang haba pa nito, grabe, nakakatakot. Ay, nako, grabe. Ang laki pa pala na nitong lugar na to. Grabe to. Iba, iba. Ayan, bababain natin. Ayun oh. Mga tropa, tignan yung kabila oh. Ayan pa, meron pa. Hayop na yan, ang dami. Ang grabe, oh, ayan oh, mga tropa, ayan. Ayan oh, ayan siya. Bababain natin. Papakita ko sa inyo, bababain natin. Ayan. Grabe, ayan. Oh, ayan, binababa na natin. Okay. Oh. Ayan. Ayan na. Shocking, oh, tsura, oh. Katakot, oh. Grabe, mga tropa. Ayan, tsura nyo. Oh. Oh, ayan, oh. Nakakatakot ang itsura nyo, oh. Ayan. Grabe, oh. Puta, pag gabi dito, pag ito pinuntahan mo sa gabi, nakakatakot, oh. Oh, mga tropa, oh. Oh. Anak ng teteng, oh. Grabe. Ayun, oh. Dito. Ayun yung daan, oh. Doon, oh. Sa sulok, oh. Grabe. Ito pa yung daan papunta doon, oh. Sa taas. Daming daan. Grabe, mga tropa. Ako'y pawis na pawis, oh. Ito, pakita ko sa inyo dito. Ha? Ayan. Baba tayo dito ngayon, tropa. Yan. Ayan. Baba, bababain natin. Ayan. Ayan. Shhh. Oh, kamote. Grabe, nakakatakot yung itsura, oh. Oh.
Ah, ah, grabe. Uy, shit. Shocking ah. Grabe mga tropa, oh. Nakakatakot ay tsura, oh. Ah, grabe. Ito pa sa kabila, oh. Putya. Ay, grabe, oh. Nakakatakot ang itsura. Ah, pu-, pu-, delikado tayo. Dahan-dahan tayo dito mga tropa. Ito. Uy, grabe, oh. Mga tropa, ito yung itsura, ito yung kabilang side, oh. Ito yung pater. Ayan. Grabe. Oh, ayan. Mga tropa, ayan, oh. Itsura niya, oh. Oh, ayan yung castle, oh. Ayan, oh. Kita mo, oh. Papakita natin. Ayan, oh. May ano pa nakalagay, oh. Oh, silipin natin kung ano yan. Oh, ayan. Basahin niyo na lang mga tropa. Hindi ko mababasa. Sobrang layo, eh. Oh, ayan. Ayan yung lugar niya. Itsura niya, oh. Ayan. Oh. Ah, grabe. Itsura niya, oh. Nakakatakot talaga itsura niya. Pag inakyat mo na, ang layo pa, may akyatin pa dito. Teka, testingin natin dito mga tropa. Ayan. Lalakarin natin dito. Oh, siya. Ayoko na puntahan doon. Nakakatakot na. Ayan, oh. Ayun, grabe, oh. Mga tropa, ayan. Oo. Meron pa doon. Alam nyo, alam nyo mga tropa, meron pa doon sa taas. Pero ewan ko lang kung iba, uh, video ko pa. Eh, tatry ko na lang mamayang gabi. Ipuntahan na lang, tapos iba-vlog ko na lang. Pero nakakatakot kasi masukal na eh. At iba-iba ng pakiramdam namin dun eh. Oo. Ayan mga tropa, hanggang dito na lang ako. Pero ah, sasamahan nyo ako sa pag-akyat. Uy, grabe tsura nito oh. Oh, ayan mga tropa, oh, grabe oh. Tiga mo. Tiga mo tsura niyan oh. Ayan oh. Oh, ayan. Ayan oh. Oh. Grabe. Oh. Teka, babalik na ako. Pahapon na. Ay, Diyos ko, nakakatakot na itsura. Ayan oh. Ayan, tropa oh. Pataas oh. Tiga mo. Ayan, babalik na ako ha. Uli. Oh. Grabe itsura oh. Ah. Ayan mga tropa oh. Ayan, pabalik na ako. Ay, Diyos ko. Saan ako dadaan ito? Ay, naku mga tropa. Grabe, nakakatakot na itsura oh. Ang haba niya, ang laki pa niya. Pwede, aakyatin mo pa yung dulo, dulo, dulo hanggang dun. Grabe. Ayan mga tropa oh. Oh, itsura niya. Grabe. Ako yung aakyat, tatry natin kung may daan dito. Oh, uy, wala. Shit, nakakatakot yung itsura. Tingnan mo mga tropa oh. Oh, oh, ang laki. Oh, saan yan? Oh, ayan oh. Oh, ang laki oh.
Uy, grabe. Teka, babalik tayo. Uh. Ayan, ito may daan. Paakyat. Akyatin natin. Holy. Oh. Holy kamuti, ang taas. Ay, nakakatakot, shit. Uy, shit. Uy, shit. Holy shit. Tapo, wag po. Putsang ina, nakakatakot yung tsura dito ah. Ayan. Grabe tsura oh. Oh, grabe. Ayan. Oh, charagis na yan. Uh. Mga tropa. Ay, sa wakas. Ah, hanip na yan. Hanip, nakapagod ako. Teka mga tropa, napagod ako. Grabe. Ay, nako, Diyos ko, my Lord. Ito na. Pabalik na ako. Ang tropa, ayan oh. Binlag ko lang mag ano, putya. Grabe, ang laki oh. Mga tropa, pakita ko sa inyo. Ayan siya oh. Ayan. Oh. Ayan. Oh, grabe itsura nyo. Oh. Ayan. Hanip, nakakatakot. Ay, nako. Oh. Mamayang gabi, try namin bumalik dito at tatry ko ngayon padronan, ha? Mga tropa, ha? Pa-, para, para makita natin yung aerial shot. Pero hindi ko masasabi kung magagawa ko, ha? Bahala na. Oo. Hanggang dito na lang mga tropa. Talagang nakakapagod na ang init at saka naliligo ako ng pawis. Uh, siya. Ayan mga tropa. Paalam na, paalam na. Diyan muna kayo ha. Sige. Paalam.